So ngayon, nandito tayo ngayon sa Tugo. It's a last day today kasi nga, di ba, um, bukas is darating na, na darating na po kami sa Cagayan de Oro at ito yung last dinner natin dito sa Tugo, ha. Hindi, hindi yung last dinner <laughs> sa ating <laughs> buhay. Kumbaga, um, bukas na po kami um, makarating doon sa ano, sa Cagayan de Oro. At syempre dito si Bakang, anong Bakang tatanungin kita, Bakang, anong masasabi mo sa Tugo?
Nako.
Ito maganda ang kuan nila, maganda ang maganda ang quality.
Tugo Maligaya. Ano mas ma, ano masasabi mo sa Tugo Maligaya?
Tapos nakahanap kami ng sponsor, librehan kami ng dalawang latang beer. Maganda dito sa Tugo.
Ah, so iniisip mo yung Tugo, pag sasakay ka ng Tugo, marami kang makikita ano.
Maraming sponsor.
Ah, maraming sponsor.
<clears throat> Librehan kami ng dalawang latang beer.
<laughs> Dalawang lata lang walang binigay. Oo, kagabi kasi may nakita kaming person, hindi namin uh, kilala, person lang. Sabi niya, libre daw niya kami ng inom, pero yung binigay sa amin, dalawang latang <laughs> Red Horse lang pala. So by the way, thank you so much, Sisi. So, so di ba magpapaganda ka ngayon? Kasi papunta tayo ng ano.
Hindi na, cancel.
Bakit? Di ba, di bakit ang bilis mong kumain?
Nawag day.
Oh, hayaan mo na yan. So, ayan na po si Bakang Vlog. So, anong, anong ulam mo, Kang? Anong in-order mo dito sa barko?
Beef tapa.
Beef tapa?
Mm.
Crispy. Sa'yo, ano?
Kanding.
<laughs> Beef tapa naman yan, ha? Hindi man kanding yan.
Same lang.
Same. At andun si, ano, si Kapitan. Mm-mm. So, dito kami ngayon, guys, sa kumain po si kami dito. At may gwapo, oh, char lang. <laughs> Mm-mm.
Ayaw mo
Eh, kumain lang yung mga anak. Mga anak ko, kumain lang kayo. Ayan guys, kumain na po sila. Ayan. Mm-mm. So, kakain muna tayo mga ma'am. Kasi kailangan natin kumain para malusog at okay naman na yung ano, mm, chicken. Mm. Ang sabaw. Mm. Um, mamaya.
Ano ba ulam, mama?
Babaan mo sa ano, Iloilo.
Kuha kami ng asin dito sa lamesa kasi mamaya ay may baka, baka may food mamaya. So hindi kami maka walang ano kasi dito kasi maalat dito. Kain tayo guys. Ayun guys. Aba naghintay kami ng ano ng extra rice. So may pag-usapan muna tayo. Bukas is dating namin. Sa seventeen naman ay may lakad kami. Sasama kami ni Bakang. Ni Bakang, sasama tayo sa Siquijor. So, ano, saan tayo sa Siquijor Kang? Yung ano yung Ann Curtis?
Ko pa alam.
Ha?
Hindi ko pa alam.
So ngayon mga mamshi, uh, sa mga nagtatanong sa akin or sa amin kung sasama ba kami sa Siquijor, Siquijor, ano pa ngayon? Siquijor at saka Bohol? Siquijor at saka Bohol, isasama po kami. Sa seventeen po yung flight namin, pero yung seventeen is punong-puno, sixteen, seventeen, eighteen, punong-puno daw yung barko. So baka ma-extend kami ng, siguro mga nineteen na lang siguro kami maka, makapunta or makabook. So sa twenty-one, sa twenty-two is balik namin dito sa um, Jasaan kasi, 'di ba? So may mga gagawin pa rin si Madam. So yun po, kasama po kami ni Bakang Vlog. So magpahinga muna kami ni Bakang ng tatlong araw. After is biyahe na naman ulit, lalaban na naman ulit sa giyera kung saan po yung um, magandang nature or magandang lugar kung saan po yung nag-trending na two, uh, three hundred
Ann Curtis.
and three hundred three hundred views million, di ba?
three hundred degrees Celsius.
Then three hundred million views na nag-iisang Diyosa, si Ann Curtis. Diba? So see ya guys, bye. Okay, tapos lang.
Wala
Sa akin, ubos na po sa akin. Masarap yun, Kang. Masarap.
Hmm. Ang dami na eh.
Episode kain, kain guys.
Ipakang.
Mm.
Pagbalik nila pa ano, naiwan ni dali kan nga kuan na na katungkuan dito sa crew dito sa kuan bitaw sa sa barko. Nag sila nag nag sa nag-check up siya dito sa mga si, sa mga room si mga tao kita may sulod puno pa o dili. Ito to kay on kay ka hawad ra kay.
Oh, dito sila matutulog.
Oo, hawad ra kay di.
Dahil mahal ka, mahal ka ang business class dahil six thousand.
Dayon na.
Pag naka-afford, dahil naka-afford is,
Dahil ba ilo ilo pa ni Day. Mato pa nag Iloilo tapos dili ano pa maning akan ng sa dili nga area.
di ba naka-afford din sila six thousand?
Oo, lisod sad kay puno-puno ang barko karon.
Dahil, kita na maka-afford dahil ani. Ikaw raw ako maka-afford.
Ha? Ngano man?
Ikaw sulti pa mo isa ka bulan, six thousand.
Sisa ka mo six thousand?
Sulti mo.
Ano ako isa ka muna six thousand?
Good afternoon to all our valued guests. Welcome aboard M V Tugo Maligaya.
Wala, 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 wala ko nag-joke lagi, promise.
This Tugo travel ship will be happy to serve you on your way to
Dahil kita na, kita na gid diri dahil kay business class ni six thousand ang room.
Dayon.
Iloilo and Cagayan de Oro.
May maka-afford kita na duwa.
Boy, maka-afford kita
Okay, ang bulan pa nimo sa singong
Guests bound for other destinations, please seek
bulan.
six thousand pa imong bulan, di ba?
assistance from our crew for immediate disembarkation.
O tapos nagsige din ka two thousand.
In a very short while, we will be securing the accommodations ladder. We would like to request all porters and visitors to please disembark from the
Yaman tayo. Ha? Dayon.
Dayo, uh, twenty-four dire, posible kinay mo sulod dire.
vessel immediately. Once again, this ship
Posible, da,
Posible.
is sailing to Iloilo and Cagayan de Oro.
tanan, tanan magud pwede, pwede magid magsulod dari sa business.
Thank you.
Kaya ito sa kay, an kaayo, feeling, feeling mayaman kay ka.
Di, mahal kaayo, six thousand.
Dayon.
Kita na naka-afford, kita na may dato.
Magandang hapon po sa lahat ng aming mga parating.
Si dato, si pagkadato dato, ato ato pantay magaling kay kinakaloto daw kita mga pantay dato dato ka pagbiya.
Maligayang pagdating sa M V Tugo Maligaya na maglalayag patungong Iloilo at Cagayan de Oro.
May pag tayo kay lagi pagkan bang pero tinuod lagi.
Di oh.
Para po sa mga panauhin namin patungo sa inyong destinasyon, humihingi lamang po ng tulong sa ating mga crew para sa mabilis at maayos pagbaba sa barko.
Wala binabot tayo wala uwin din na. Uy, sa man. Dahil di sa bawa kay gano kay kami na ako maka-afford kay mga sapian ko
Sa
Unsa na na?
na mo.
ilang sandali po lamang ay tataas ng ating hagdan.
Sama ka di ay pistit.
Pinakikiusapan po namin ng lahat ng mga porter at bisita na bumaba na ng barko ngayon din.
<laughs> Sama kayo. Sige balik-balik. Kay daron ko. Hindi pa kaabot. Sige na day.
Inuulit po namin ang ating barko ay patungong Iloilo at Cagayan de Oro.
Larga na!
Larga na!
Maraming salamat.
Larga na! Na-board na dire, animal.
Oo. Sige na day. Okay na day.
Larga na!
Drop yan na.
Ah!
Ang pagbibilang sa party list. Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Bernadette Reyes ng G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipinas.
Ano day? Nanalo siya. Sino? Si Kurt na. Ano? Sa the, the class?
May mga bumarang balota tulad sa Naga City at may ilang nag-iwan na lang ng shaded na balota at ipinasuyo na lang ang pagpasok nito sa Electoral Board dahil sa tagal ng pag-aayos sa makina tulad sa Batangas.
Oh, ayan. Idiin mo, day. So, ayan, guys. Lalagyan mo na ng ano. Ano yan, ate? Para saan yan, ate?
Pero giit ng COMELEC, nagampanan ng mga
Para mababad yung ingrown,
Para
automated counting
ma- madali
mababad siya.
machine ang trabaho nila.
siyang matanggal.
Kung noong twenty twenty-two elections, halos dalawang libong vote counting machine ang pinalitan dahil sira na.
Oh, so, lagyan siya ng um, cotton para mababad siya. Ayan na, guys.
Ngayon nasa three hundred eleven lang at dahil lang sa minor issues ayon sa COMELEC.
So, ito yung dalawang paa ko talaga ang masakit. Yung malalaking paa. O daliri.
Pinalitan naman ng mga ito para hindi na maantala ang botohan.
The A C M and the automated election system performed well.
Ayan na, yan na.
In fact,
one hundred percent yan in terms of equipment. But I guess um, the contingency plans um, are actually working
Ayan na mga ma'am. So,
Gusto niyo shout out ni
right now.
Para sa Miru Systems, maliban sa minimal technical issues, maginhawang naidaos ang twenty twenty-five elections.
ano, ah, ni Oyong. Mm-mm.
Naging standard na nila ang naganap na eleksyon dahil natugunan agad lahat ng mga issue na nagresulta sa uninterrupted voting.
Dahil shout out ni Oyong. Kasi bakangan bakit mag-vlog-vlog dito? Hi, Carlos.
Sa natanggap nilang report, mas mabilis ang pagboto dahil sa kanila anilang mga makinang P W D-friendly, mas kaunting kaso ng paper jamming at
ano, ano, Day?
Miss Carmen Palomar, Miss Camille Palomar, and Miss Miss Camille
Mm. Salamat ang ginawa na gid ko.
At yan ang mga balita ngayong Martes. Ako po si Mel Tiangco. Ako naman po si Vicky Morales para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Emil Sumangil.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok twenty-four oras.
Okay na po yung isa, nakayanan po yung uh, massacre natin. <laughs> Siniraan. Joke lang. Hindi ako talaga, hindi talaga ako nagpapaano, nagpapatanggal ng ingrown. Pero ngayon si ate kasi, magaling si ate mag-ano ng ingrown.
Sure.
Parang professional talaga siyang gumaw, kumuha ng mga sakit-sakit sa paa. <laughs> Kumbaga siya yung, siya yung ano, um, gamot. <laughs> Yung kamay niya yung, yung gamot. Di ba?
Di ba ang ganda?
Oo, maganda.
Paa na. Kailan yung Philippines na?
Yan naman yung isa next is yung itim na, yung malaki ano naman paa ko niyan. Kinakabahan na naman ako sa isang paa. <laughs> Yan na mga mamsi.
Ikaw, Day?
thirty, thirty-four na ko. Ay, thirty-three, mag thirty-four na ko. Ayan na guys. So tatanggalan na naman natin ng ano. Kinakabahan na naman tayo.
M B and Y B G. Health builds a cycle of strength. With aging, nagkaka-muscle decay could lead to higher risk of illness. Yan ang